Ang pagtupad ng ating New Year's Resolution kadalasang sinisimulan natin sa pagpasok na pagpasok ng bagong taon. Pero alam niyo ba ang kasaysayan ng kalendaryong sinusunod natin? Ayon sa mga tala, noong forty-six B C, ipinatupad ng Roman Emperor na si Julius Caesar ang bagong kalendaryo na tinawag na Julian Calendar. Mayroon itong labindalawang buwan at kada taon binubuo ng tatlong daan at animnapu't limang araw. Ang unang buwan sa kalendaryong ito, ipinangalan sa kanilang Diyos na si Janus. Ang kanyang dalawang mukha, sumisimbolo raw sa paglingon sa nagdaang taon at pagtanaw naman sa paparating. Sa kanyang pangalan, hango ang salitang January.
After ng anihan, nag-iimbak sila kasi may taglamig. No, bago uli magsimula, uh, dineklara na dito magsisimula ang Enero uno. Dito magsisimula ang January one. Basta ang malinaw doon, after ng isang matinding taglamig, doon nagsimula ang uh, January one.
Oh, ano yan? Akala ko ba diet ka?
Wala. Try lang yun. Dahil pa kasing pagkain dyan eh. Next week na lang.
Eh di ba dapat mag-gym tayo ngayon?
Next week na lang. Para sabay.
Eh kayo mga ka-Juander, ano naman ang nangunguna sa listahan ninyo ng New Year's Resolution ngayong twenty eighteen?
Ngayong twenty eighteen, ang New Year's resolution ko po ay matulungan yung magulang ko at saka sana po makapagtapos ng pag-aaral yung kapatid ko.
Less puyat po sa pagbababad sa ano, sa sa mga social media, tapos po focus po sa studies, lalo na po sa thesis po namin.
Lumabas sa comfort zone ko kasi gusto ko ipakita yung talent ko.
Sinasabing ang konsepto ng New Year's Resolution nagmula sa mga Babylonian, apat na libong taon na ang nakalilipas. Pero hindi nila ito pinaghahandaan sa pagpasok ng buwan ng Enero, kundi tuwing Marso kung kailan nagaganap ang tinatawag na Spring Equinox o kapag ang araw ay eksaktong nasa ibabaw ng ating equator.
Pero yan, may kaugnayan din kasi ang bagong taon ay may relasyon sa anihan, no? So pagkatapos ng ani, nagpaplano sila o anong gagawin natin, magtatanim ba tayo uli? So kumbaga mag, mag, ah, sisimula sila ng bago at ito yung mga number one, number two, number three. So may mga plano sila. So ito yung mga resolusyon para sa bagong anihan at para sa bagong taon.
Ang kanilang selebrasyon tinatawag na Akitu na binubuo ng labindalawang araw na kasiyahan kung saan nagbibigay papuri sila sa Diyos nilang si Marduk.
Actually, sa Pilipinas, bawal mangutang sa unang araw ng taon, no? At ang dapat mong gawin, bayaran mo lahat ng utang, no? Ito ay nagsimula sa mga Babylonia, no? Para, ah, dumami pa, pagbigyan ka uli sa mga susunod na pag-utang mo, na gagamitin mo naman sa pagsasaka, sa pagtatanim at iba pa.
Sa dinami-rami ng mga Juan na nagtatakda ng kanilang New Year's Resolution kada taon, alam niyo ba na ayon sa pinakabagong tala ng Social Weather Stations o S W S, nasa anim na porsyento lang ng mga Pilipino ang nagagawang matupad ito. Anyari mga ka-wonder? Para sa pop culture expert na si Doctor Adrian Balagot, na isa ring propesor sa pamantasan ng lungsod ng Marikina, hindi na raw ito nakapagtataka lalo't sanay na sanay tayong mga Pilipino sa kaugaliang bahala na. O yun bang hindi tayo nangangamba sakaling hindi natin matupad ang isang bagay?
Sa paggamit natin ng bahala na ay uh, sinasabi natin na hindi man natin magawa ngayon, may pagkakataon pa. Kung hindi matapos ngayon, laging may bukas na naghihintay.
Oh, ano yan? Akala ko ba diet ka?
Wala, try lang yun. Ang dami pa kasing pagkain dyan eh. Next week na lang.
Likas din daw sa mga Pinoy ang kaugaliang ningas kugon. Sa una lang daw tayo magaling pero kalaunan, hindi rin naman natin napaninindigan ang ating New Year's Resolution.
Kung tutuusin noong sinaunang panahon, mahigpit ang pagtupad natin sa mga New Year's Resolution. Ang konsepto kasing ito nag-ugat sa pagpapalaganap ng relihiyong Kristyanismo. Pero sa pagdating ng mga Amerikano, tila ba naging pansarili na lang ang mga pangakong ito.
Yung pagtawid niya doon sa sekular na kalagayan ng New Year's Resolution. Humiwalay siya kasi doon sa kanyang tradisyonal na kultura na anumang kanyang gustong gawin sa buhay ay hinihiling niya ang gabay ng kanyang sinasambang Diyos. Diba? Uh, humiwalay siya doon sa ganung tradisyon at naging secular at naging very personal na ang mga New Year's Resolution. Dati, uh, batay sa datos pangkasaysayan, pag hihiling ka ng, uh, gagawa ka ng uh, resolution mo, hinihiling mo ang paggabay ng Diyos dahil ang mga tao ay naniniwala na kapag natupad nila ang kanilang resolution, ay bibiyayaan sila ng Diyos.
Ang pagkakaroon natin ng New Year's Resolution Sa isang banday nagpapahiwatig na bukas tayo sa anumang mga pagbabago sa ating buhay.
Pero sana hindi lang lista sa tubig ang mga ito o mga pangako na kalaunay napapako.
Sa totoo lang, wala namang pinipiling panahon ang pagbabago ng ating mga sarili.
Plano ng Panginoon sa atin ay what?
Basta desidido at para sa ating ikabubuti. Anumang oras, araw o panahon. Pwede natin itong simulan at hindi kailangang hintayin ang bagong taon.